Lindong na pa dito.
Hi guys. Ni ami karon sa Kalibunan. Kay manguha lagi mig saging. Mangita mi og guwang nga saging kay among gamunon. Pero wala pa may saging, mga kaibigan ko.
Dor, mura naman din gagit.
Eh, diretso na dor. Basta na mo ano mo gianan mo na.
Dira.
So padayon lang mi diri ah hantod nga makaabot ngadto sa may kalibrehan kay manguha na lang mi, mga amiga.
Mga amigas.
Si tatay kay nagmotor, masugod to gisud ang motor.
Mamungkal na lang mi ngari kalibre, amiga.
Ay, madlo ko sa panahon sa motor.
Hanap tong payag ni pani.
Na mo na onhan.
Aon ha? Mura maglayo pa. Masa man? Ay buo. Alam na. <laughs> Ano, namday bata lagi hilom-hilom daw eh. Kasi kawan mo diha. Sus, maros. Amiga, amigo. Abi magna may multo ngadto oy. Goy. Ha, ang nga pa sapa?
Asa man sapa?
Katong sapa nga. Ah, okay. Katong paingon ka bita. Ah.
Age. Adi dinhi kay nay tangkong. Mga ta.
Oh my God. So mana ni siya guys ang among lugar karon. Anindot gihapon pero lasang-lasang na.
Lasang na gid.
Ah,
Hindi naman ni mao di ni level.
Nag kuan ko naman ning juta oy. Patak-patak. Aray. Ah.
Di lamang pa sa loob.
Mo ni ang lugar sa una guys nga among dagan-daganan.
Asa na ka linaw?
Ano pa ni naman?
Pani pani kami din.
Ay, kainit. Una mga to. Limutan ko. <coughs> Silong anay ko guys, kainit. So makita nyo ang palibot, mga amigo amiga. Kuha na kayo. Baga na kayog mga siot.